Yung ano?
Ah, gusto ba? Tikman nga na.
Mas maluwag nga dito kaysa sa ano eh, Wakura. Crowded dito.
Oh, di ba?
Jin, lagay mo nga sa G C yan, Jin.
Mm.
Oo.
Pusit. Ay, pusit ba to?
Ah, ah.
Octopus.
Ay, octopus. Octopus. Ay! Sarap.
Itadakimasu.
Mm. Mm, ang lambot. Sarap.
Hindi na pala malamig, parang
Huwag na maligo.
Baka mausukan. Bihis na agad ako.
Ang sarap.
Konti lang ng ano dito, ma'am. Konti ng luto.
Mm.
Hindi maanghang. Gusto niya?
Yeah.
Ito, ito.
Yeah, yeah, yeah.
Mm. Soli ko din.
Sarap.
Ay, gano'n.
Mm. Hmm?
Wala naman. Ayan o, oh, ayan ang diretso ko.
Nasa loob kami ng ano. Sa loob. Anong tawag dito sa atin? Barong-barong?
No, no.
Yung mga ganito sa atin? Ay, ginanggot.
Yoku wakata ne.
Naku, meron ka na.
Gomen na sai.
Eh, tsumetai ne.
Gomen ne.
Tsumetai na.
Achoro.
Yaman.
Mm.
Malay ko ba kung ako, hindi niya naman ako alam pangalan.
Ay, ang sarap.
Anong inano mo?
Negi ma, negi ma, dami
Ay, madam, gusto mong ano? Yakisoba.
Madam, usog ka dito. Ang layo mo dyan.
Yakisoba.
Ha?
Yakisoba.
Kaya nga, dito ka muna. Wala pa naman sila. Layo-layo mo na sa amin. Ang dami ko.
Picture nga siya. Ganda.
Ayan ang mama namin. Maganda yan. Mm-mm. Ah, ang cute.
Dapat sinabi niyo, nag-gown ako.
Hindi ko nga masuot ang boots ko eh. Hindi ko masuot yung boots ko.
One, two.
<laughs> Kahit saan. Jin! Ay, yakisoba ka pala.
Mm-hmm. Pareho lang tayo.
Ayaw mo?
Ayaw.
Ayaw.
Magkapatid.
Mm.
Pasa mo sa G C na.
Ngayon nga.
Para makuha ko.
Ano bang maiinom?
Patikim nga ako ng ano.
Ano?
Gusto mo yakisoba?
Ikaw,
Andiyan sa'yo tong baboy.
Sige lang, pasa mo dyan.
Parang yung nasa ngayon, hindi na siya masaya, no?
Hindi ako kumakain ng baboy.
Dati ang
Konti lang kasi ang tinda.
Hmm? Ang na!
May mga mais-mais, no?
Oo, kanina.
Hmm?
six thirty start.
Parang simbahan lang yan. Hindi naman pagsisimbahan ng sadya.
Oo. Dagdagan ko pa?
Hmm.
Puto bongbong, puto bongbong.
Puro taba?
McDo.
Oh. Ay. <laughs>
Saan na sila, Jo?
Ang dami naman.
Ay, ubusin mo yan.
Naglalakad.
Hmm?
Naglalakad na.
Sarap.
Hmm? Nigima. Kulay.
Mm.
Kaya parang dati naman.
Gutom na gutom.
Ikaw lang kakaiba.
Mm.
Hmm nga.
Oh, nigima, nigima.
Hindi ko alam yan.
Nigima, dai.
Katsu?
Anong forma? Ay, baboy, ma.
Ayaw niya ng baboy.
Ay, di ko pala nakain ng baboy. Akala yan, may iglesia.
Muslim yan eh. Muslim yan, di mo ba alam, nag-convert na yan.
Islam.
Hmm.
Katapos lang ng Ramadan.
Mm.
Converted ako, converted.
Ah, hindi. Yung pagkain mo.
Nag-Muslim ka na pala.
<laughs> Muslim. Mm.
Ay, yung isang ano, ito yung isang squid.
Sarap.
Ito nga. Ayoko. Ano? Lagi na natin kinakain.
Pwede may magaling dito. Ako lang pala naninigarilyo.
Mm. Perfect.
Ay na!
Mm.
Wala, nagulat ako.
Ano?
Joanne!
Mm.
Hoy!
Ay.
Iyupo muna siya dyan.
Ano ka? Pag anak na.